Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? O ayo dere sa palabok. Oh, palabok oh, po kadae? Oh, palabok. O, apat apat. Palabok po kaneng. Oh, palabok. Apat apat pa. Okay. Sa taas na. Palabok sa taas. Oh, with gatas. Tsaka, Sa kaneng dai kuwate? Yes, Wala to, edi lang siya. Ako na lang ako si Adan ng gatas. Oh, wala. Ako na gatas sa iyang mab na bay gatas. Hol deep yes, brown chocolate huh? aneng <laughs> aneng <laughs> Hello vlog. Ng no, mainit ang mga kigwahon. Hey, hey, good morning to you. Good morning to uh, you. Nagbibi bi me. Good morning, good morning to you. And to you to you. Suka ko, dapat hindi ko sapat eh. Permachie Patrice. morning 11 million viewers. God bless. Say hi. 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 Hello. Good morning. Ang pagilahan ko ano. Patis na si Patis. Alam sa ba? Ah. Hey. Kaya mo na? Oh. Wala may